Kumusta mga ka-atletiko? Sa huling apat na seasons, mas marami tayong nakitang fifty, sixty at seventy point games sa N B A kumpara sa dekada sesenta. Ang mga manlalaro ngayon ay nakakapuntos ng sobra-sobra, pero may dalawang puna rito. Una, yung debate tungkol sa mga rules na pabor sa offense at yung kakulangan ng effort sa defense. Pangalawa, yung sobrang dami ng free throw attempts ng mga star players ngayon. Naging trend na itong offensive explosion. Kaya naman, ano kaya ang itsura ng top scorers ng N B A kung wala ang free throws? Tignan natin ang tunay na best scorers ngayong season na walang kasamang free throws. Number one, Luka Doncic, twenty-seven point three points per game. Si Luka Doncic ay nasa M V P caliber season ulit para sa Dallas Mavericks ngayong twenty twenty-three twenty twenty-four season. Kung wala yung seven point four free throws niya kada laro, siya ang top scorer sa N B A ngayon. Hindi siya umaasa sa free throws para mag-score, tulad ng seventy-three point performance niya last time. May average si Doncic na twenty-seven point three points per game, salamat sa kanyang improved shooting efficiency. Tumira siya ng thirty-seven point five percent sa three-point range at forty-eight point nine percent overall sa floor. Ang kanyang shooting percentage sa rim ay eighty-two point three percent ngayong season. Number two, Joel Embiid, twenty-four point eight points per game. Kasama ang free throws, si Joel Embiid ay patungo na sa kanyang ikatlong straight scoring title sa thirty-six points per game niya. Pero siya rin ang pinakamadalas tumanggap ng free throws sa N B A ngayong season. Kahit walang free throws, nangingibabaw pa rin si Embiid na may twenty-four point eight points per game. Kumakana siya ng fifty-three point three percent sa field at thirty-six point six percent sa three-point range. Ang problema ni Embiid ay ang kanyang kalusugan. Hindi siya pwedeng umabsent ng higit sa limang laro para maging eligible sa M V P at All N B A Team Honors. At malabo na nga ito dahil sa kanyang knee surgery ngayon. Number three, Giannis Antetokounmpo, twenty-three point six points per game. Dahil sa laki at playstyle ni Giannis, hindi maiiwasan ng contact at free throws. Pero kung wala ang free throws, mas tataas ang ranking niya bilang scorer. Mula sa ikaapat na pwesto sa thirty-one point zero points per game, papunta ikatlo sa twenty-three point six points per game. Dalawa ang dahilan dito. Una, hindi magaling si Giannis sa free throw shooting. Pero pangalawa, mas gumaling siya sa ibang aspeto ng kanyang laro. Ngayong twenty twenty-three twenty twenty-four season, nag-shoot siya ng sixty point seven percent sa floor at eighty-one point seven percent sa shots within three feet. Number four, Shai Gilgeous-Alexander, twenty-three point one points per game. Bumagsak sa ikaapat na pwesto si S G A kapag walang free throws. Malaki ang naging benepisyo niya sa free throws ngayong season. Pero kahit wala ito, magaling pa rin siyang scorer. five to seven. Parehas na nasa ikalimang pwesto sina Kevin Durant, Donovan Mitchell at De'Aaron Fox na may twenty-two point points per game kung wala ang free throws. Si Durant, kahit thirty-five years old na, ay nagpapakita pa rin ng kanyang galing sa pag-score sa lahat ng level sa court. Number eight, Stephen Curry, twenty-two point four points per game. Kahit may free throws man o wala, nasa ikawalong pinakamataas na scoring average si Stephen Curry ngayong season. Siya ay nag-shoot ng forty-five point five percent overall at forty point nine percent sa three-point range. Number nine, Devin Booker, twenty-two point two points per game. Si Devin Booker ng Phoenix Suns ang pinaka-apektado sa pag-alis ng free throws. Bumaba ang kanyang scoring average mula sa ikalima hanggang ikawalo. Number ten, Jalen Brunson, twenty-one point seven points per game. Ang player na pinakamalaki ang improvement sa kanyang ranking ay si Jalen Brunson ng New York Knicks. Nagpakita siya ng kanyang galing ngayong season na nagdala sa Knicks sa magandang posisyon sa Eastern Conference. Tila nagbago ang rankings ng mga top scorers natin pag walang free throws ha. Anong masasabi mo dito mga ka-atletiko? Comment mo na yan.